Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan natin na mga sikreto para magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo is matutong makibagay, matutong makisama. Yan ang unang sikreto upang ikaw mas lalong gumanda sa paningin ng isang lalaki o sa lalaking mahal mo, sa partner mo, sa lalaking lihim mong minamahal, o sa ka-MU mo, o kahit sa kano label mo pero may nararamdaman ka sa kanya. Sino man yan na gusto mong mas lalong magandahan sa'yo o magandahan sa'yo, dapat marunong kang makibagay, marunong kang makisama. Isa yun sa mga sangkap upang makuha mo ang puso nila. Sapagkat ka-inspired, kabaliktaran kapag hindi ka ganyan, hindi ka marunong makibagay, hindi ka marunong makisama, sigurado ko, imbis na makuha mo lalo ang puso ng isang lalaki, ay baka kainisan ka pa niya o kaya naman layuan ka pa niya. At di niya gugustuhin na mapalapit sa'yo. Hindi niya gugustuhin makilala ka o hindi niya gugustuhin tumagal pa kayo. So, bang mangyari yon? Kaya marunong ka dapat makisama, marunong ka makibagay. Ang mga babae na marunong makibagay, ang mga babae na marunong makisama, yan yung mga babae na nagkakaroon ng matatagal na relasyon. Yan yung mga babae na talaga namang minamahal, pinapahalagahan at nagkakaroon ng masayang pagsasama. Kaya kung hindi ka magiging ganyan, mas mabuti pa ka-inspired na huwag ka na makipagrelasyon. Dahil sigurado ko, masisira lang ang talaga namang araw nyo parehas ng lalaki. Kaya kung gusto mo na maging magmukha kang diwata, di ba? Sa kanyang mga mata, eh kailangan marunong ka talaga makisama. Nakakaganda yan, maniwala kayo sa akin. Hindi lang naman yung kagandahan sa itsura eh. Hindi lang naman yung, sabi natin, kagwapuhan, kagandahan sa pagmumukha or sa imahe ng looks mo. Hindi lang yan dyan. Kundi sa ipinapakita mo sa tao at sa pinaparamdam mo sa kanya. Dagdag pa sa pinaparas mo sa kanya. Talaga naman ka-inspired. Kapag ikaw ay ganyan, ay pagpapakita na karapat dapat kang pahalagahan. Matutong makisama upang magmukha kang diwata sa kanyang mga mata. Mas lalo siyang magandahan sa iyo, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired upang talaga namang magmukha kang diwata sa mga mata ng lalaking mahal mo is be confident. Yan pangalawa, ka-inspired. Sa isa pinaka talaga namang sikreto upang ang isang lalaki o ang sino mang lalaki sa buong mundo ay maaaring mahulog ang puso sa iyo at ibigin ka. Alam nyo, Gustong-gusto ng makalakihan yan. Yung ganyang babae. Sa totoo lang, kahit ako, ayaw namin yung babaeng walang kumpiyansa sa sarili. Yung laging nahihiya, ayaw namin nun. Yung laging takot, ayaw namin nun. Alam namin na babae kayo. Pero yung ibang babae kasi masyado ng OA eh. Dapat gusto rin namin sa babae na babae pero kahit pa paano, strong. May katapangan, may pagpupursige sa buhay, nagte-take risk, marunong lumaban, marunong humarap sa mga tao, marunong magsalita sa mga tao, manindigan kung ano ang tama, lumakad with confident, di ba? Magsalita with confident. Hindi yung palagi ka na lang kala mo eh, hiyang-hiya ka sa sarili mo. Lagi kang feeling mo sa sarili mo, hindi ka maganda. Palagi mo lang iniisip, palagi mo lang sinasabi sa sarili mo na hindi ka naman kagandahan, nakakahiya, hindi ka magaling, hindi ka mahusay lumakad, hindi ka mahusay makipag-usap, hindi ka mahusay sa ganito. Lahat na lang ng mga negatibong bagay sinabi mo na at pinarinig mo na sa sarili mo. Mag-ingat kayo sa pinaparinig nyo sa sarili nyo. Dahil nakikinig yan. Palagi kang maging positibo, maging kumpiyansa, sapagkat isa yan talaga ng attractive para sa mga kalakihan. Magmumukha kang maganda sa mga mata nila. Tandaan nyo yan. Marami nang patunay niyan. Kahit yung ibang artista, di ba? May mga artista na hindi naman ganun kaganda. Real talk lang. May mga model na hindi naman ganun talaga ka-attractive. Pero bakit sila yung sumisikat? Bakit sila yung sabihin nating nangingibabaw? Sila yung nagugustuhan ng tao sapagkat may kumpiyansa sila. Hindi sila puro hiya. Marunong silang magpakatotoo at talagang ipakita sa buong mundo kung sino sila. Talaga naman ka-inspired sa isang mga sikreto sa buhay upang ang opportunity ay lumapit sa'yo. Hindi lang yon. Ang mga kalakihan ay magustuhan ka. Hindi pa yon. Ang lalaking mahal mo ay talaga namang mas lalong ipagmalaki ka, maging proud sa'yo, mas lalong magandahan sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, upang talaga namang magmukha kang diwata sa mata ng lalaking mahal mo is dapat alam mo ang value mo. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Sa pinakakailangan, pinakatotoo at pinakasikreto. Ang babae na alam ang value sa kanyang sarili ay hindi pumapayag na siya ay sinasaktan, niloloko, pinagtataksilan. Ang babae na alam niya ang value sa kanyang sarili ay hindi kailanman maging easy to get. Ang mga babae na alam ang value niya sa kanyang sarili ay hindi nananatili sa isang relasyon na napaka-toxic. Hindi naghahabol sa isang lalaki na palagi siya sinasaktan. Hindi nababaliw sapagkat alam niya na talaga namang dapat niya pa ring mahalin ang kanyang sarili. Dapat alam mo ang value mo. Hindi yung kung sino-sino na lang. Hindi yung kaladkaring babae. Hindi yung easy to get na babae.
Hindi yung babae na para bang sabihin nating okay lang sa kanya kahit palagi siyang niloloko, lagi siyang sinasaktan, nagpapakamartir, masyadong marupok, napakalambot pagdating sa lalaki, pinapatawad agad, di man lang pinapahirapan upang matuto yung lalaki. Dapat alam mo yung value mo. Diba? Hindi yung, o kaya, masyadong mapagpatol. Yung ibang babae, sabi nila, sila daw ay high value, pero totoo, hindi man makita sa kanila dahil pumapatol sa, sabi natin, real talk lang, sa hindi nila ka-level. Bakit hindi ka level? Eh, ganun yung ugali nila eh. Magiging ganun ka din? Kaya ka-inspired. Dapat alam mo yung value mo. Upang kapag yan ang nakita ng lalaki, ay lalo kang gaganda sa mga mata niya. Di ba? Hindi yung masyado kang easy to get. Dapat alam mo yung value mo. Pagka palagi ka ng sinasaktan, pag palagi ka ng niloloko, tapos binabaliwala ka na, ginoghost ka na, minsan na lang magparamdam, hindi ka na masyadong nilalambing. At para bang wala nang patutunguhan ng inyong relasyon, dapat alam mo yung value mo. Alam mo kung saan ka dapat naroroon o kung saan ka dapat lumugar, hindi sa ganyang sitwasyon. Hindi mo kailangan pagpilitan sarili mo sa isang taong ayaw sa'yo. Hindi mo kailangan maghabol sa isang lalaki na palagi ka namang pinapaiyak. Hindi mo kailangan magtiis sa isang relasyon na wala namang naidudulot na maganda at kaligayahan sa iyo. Alamin mo ang halaga mo sa sarili mo. Hindi yung nagbubulag-bulagan ka. Imulat nyo ang mga mata nyo. Kung sobra na, tama na muna. Kapag ka hindi na maganda yung trato sa'yo, layo-layo ka muna. Kapag pagka pa tinitiis ka na, higit sa lahat, pinagsasalitaan ka na ng masama, yung mga salita sa'yo, masasakit na, minumura ka pa, yung iba sinasaktan pa pisikal sa katawan, puro pasana yung katawan mo ah. Ano, kaya pa ba? Hindi, kaya inspired, nadadaan naman sa ano eh, Efficascent oil eh. Nadadaan pa sa hilot-hilot. Nadadaan pa sa ano, alcohol. O talaga, hindi mo talaga pinapahalagaan sarili mo, hindi mo alam ang value mo. Kaya inspired, sana naintindihan nyo ako. Alamin mo ang value mo at kailanman hindi mapapangitan sa iyo ang lalaking mahal mo. Sa halip, mas lalo pa siyang magagandahan sa iyo. At ang pang-apat na sikreto, mga inspired, para magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo is maging simple pero nag-aayos. Yung pang-apat kay inspired. Ano yung kay-inspired? Maging simple pero nag-aayos. Oo naman. Hindi naman sinabi porket simple, hindi ka na mag-aayos. Meron namang simple siya, simpleng babae pero nakaayos. Eh, paano ba natin masasabing hindi na simple? Yung sobrang kapal na ng makeup, Sobrang ano na, sobrang sabihin natin, sobrang OA na yung pananamit, OA na yung hairstyle ng buhok. Di ba? Sobrang OA na talaga sa mga ginagawa sa kanyang sarili. Di ba? Eh, pagiging simple, nakakaganda yan. Simplicity is beauty. Simplicity is the ultimate sophistication. Talaga naman. Pag yan ay sinabuhay mo, minaster mo, yung nag-aayos ka pero simple pa rin. Nagpapaganda ka pero simple pa rin. Hindi sobra, hindi kulang. Sapat lang. At yan ang gusto ng makalakihan. Hinahanap-hanap na makalakihan. Gusto namin yung ganyan. Yung babaeng simple sapagkat pinapakita nyo na kayo ay klase ng babae na hindi ganun kalandi at hindi ganun kapapansin sa iba. Pero hindi rin naman burara at hindi rin naman pabaya sa kanyang sarili. Sapat lang. Maging simple pero nag-aayos palagi ka-inspired. So yung sa mga sikreto, dapat mong tandaan at dapat mong gawin. Huwag sobra kung mag-ayos, wag OA. Dapat yung bagay lang sa'yo. Simpleng babae, sa isa pinakagusto ng mga kalakihan at ang partner mo ay talaga namang magmukhang diwata sa kanya sapagkat mas lalo kang magiging maganda ka-inspired. At ang limang sikreto, mga ka-inspired, para magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo is palagi mag-skincare ng palima, ka-inspired. Eh, alam nyo, ka-inspired, bilang isang babae, ikaw, kayo, dapat lagi kayo nag-skincare. So, sa mga nakikita ko kung bakit ang ibang babae naggagandahan ngayon. At may mga nakita pa nga ako, before and after. Dati hindi naman ganun yung mukha nila. Hindi naman dati ganun yung kutis nila. Real talk lang, yung ibang babae, ang iitim noon ah. Tapos, hindi pa masyadong kagandahan. Pero dahil nag-skincare sila, nag-improve, gumanda. Talaga namang naging kaakit-akit at ngayon ay pinag-aagawan na. Kaya mag-skincare kayo, mag-self-improve. Sa isang mga nagagawa ng skincare, nag-i-improve ka. Eh, ka-inspired. Bakit? Hindi ako marunong eh. Ano? Hindi ko alam kung anong dapat na produkto ang gagamitin ko. At hindi rin ako marunong kung paano gamitin. Alam nyo mga ka-inspired, kapag hindi mo alam, dapat mong alamin. Mag-search ka, magtanong ka. Puro kayo dahilan eh. Humanap kayo ng paraan at solusyon. Diba? Sa umpisa mahirap yan, pero sa umpisa lang yun. Lagi yung tatandaan na lahat ng bagay sa mundo, sa umpisa lang yan mahirap. At ang mga nagtatagumpay is yung mga tao na willing magdaan sa hirap. Kaya hindi nagtatagumpay yung iba, gusto lang madali. Kaya hindi nagtatagumpay yung iba, gusto nila easy, easy lang. Walang overnight success. Lahat yan pinaghirapan. Kung gusto mo, ganun, di ba? Ayaw mahirapan. Gusto mo maganda ka kagad, ganun? Eh dapat sa'yo, mahi ka. Dasal at pahinga, di ba? Pero ang mga gumaganda, yun yung mga matatyaga. At gumagastos sa sarili nila. Ito pa isa, sabi ng iba, mahal kasi kay inspired eh, wala akong pera.
E di, mag-ipon-ipon kahit pa konti-konti. Diba? Bakit? Kailangan ba sobrang mamahal? Mag-ipon. Maglaan sa budget. Kailangan ba talaga ka-inspired? Kailangan yan. Kasi babae ka eh. Pangalawa, may partner ka. Oy, single ako ka-inspired, single. Say, single and ready to mingle. O yun naman pala eh. Eh kahit na single ka pa, dapat nagpapaganda ka. Dapat, lagi ka pa rin nag-skincare, nag-self-improve. Kasi hindi mo alam kung sino yung mga lalaki sa paligid mo na nahuhulog na pala ang loob sa'yo. Di ba? O ngayon, sabihin ng iba, ka-inspired, mas lalo bang magagandahan sa akin yung boyfriend ko? Mas lalo bang magagandahan sa akin yung mister ko? Pagka nag-skincare ako? Malamang sa alamang, malamang sa malamang, mas lalo siyang magagandahan sa'yo. Dahil mag-i-improve ka nga eh. Hindi ka naman pa pulusok pababa, kundi pataas yung value mo. Mag-i-improve ka. Maniwala kayo sa akin ka-inspired. Yan ang gusto makalakihan. Yung nagpapaganda yung girlfriend nila, yung nagpapaganda yung mister nila, ay talaga naman. Yung kamay niyan, gagapang bigla sa'yo. Yung bibig niyan, didikit bigla sa'yo. At yung ilong niyan, didikit sa buhok mo. At lagi kanyang yayakapin, lagi kanyang lalambingin, palagi siyang magiging romantiko sa'yo. At sa gabi, ang mga mister nyo ay talaga namang para bang aswang nakakain sa inyo. Sa mga sikreto upang ikaw ay mas lalong gumanda, magmukha kang diwata lalo pa sa partner mo ka-inspired. At ang pangalawang sikreto maka-inspired para magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo is magpakatotoo ka. Yan ang pangalawang ka-inspired. Sa isa pinakakailangan mo. Pinaka talaga namang top secret upang magustuhan ka ng mga tao, magpakatotoo ka. Dahil kapag nagpaka-plastic ka, eh, makikita at makikita rin naman yan. Hindi mo naman habang buhay maitatago ang tunay na ikaw eh. Siguro, maitatago mo yan araw, weeks, months. Pero, hindi ko alam. I don't think so kung maitago mo yan ng taon. Ipakita mo na agad kung sino ka. Diba? Para malay mo naman, masabi niya na kagad sa'yo yung mga ayaw niya sa'yo. Kunyari, isa kang babaeng malakas lumamon. Di ba? Tapos, kunwari ka pang dahan-dahan ka kumain, ang taba mo naman. Magtataka pa yun, ba't ang taba mo? Konti mo naman kumain, di ba? Tapos, pag tumagal kayo, makikita niya, lakas mo palang lumamon. So, umpisa pa lang, pakita mo na malakas ka kumain para sabihin niya kagad yung totoo na ayaw ko ng ganyan.
Diba? Ganun yan. May mga bagay kang dapat ipakita sa kanya ng mas maaga. Kaya marami naghihiwalay. Kaya marami nag-aaway, nagkakatalo. Kasi nagpaplastikan sa umpisa pa lang. Diba? Kahit sa dating, kahit sa pakikipag-date pa lang, pakikipagkaibigan pa lang, sa una pa lang, magpakatotoo ka na. Para at least masala mo na kung sino yung matitira. Masala mo na kung sino yung totoo din sa'yo. Masala mo na kung sino yung gusto ka talaga at handa kang i-pursue. Talaga naman ka-inspired. Eh, nakakaganda ba yan, ka-inspired? Gaganda ba kami yan lalo kapag nagpakatotoo kami? Oo naman. Dahil magiging totoo yung kilos mo, magiging totoo yung salita mo, magiging totoo kung paano ka mag-isip, magiging totoo yung pakikisama mo. At nakakaganda yun. Kaya naman na hindi nagiging pangit ang pagpapakatotoo. Ang pangit yung pagpapaka-plastic, pagkukunwari. Yan ang pangit. Diba? Ay nanluloko ka ng tao eh. Niloloko mo siya, yung boyfriend mo, yung partner mo na, o yung manliligaw mo na ganun ka talaga, di ka naman ganun. Ngayon, maganda ka sa mga mata niya kasi nagpapaka-plastic ka. Pero pag nakita niya na yung totoong ikaw, papangit ka na sa kanya. Kaya ngayon pala, magpakatotoo ka na upang tanggapin niya yan. Mahalin niya yan sa'yo kung sino ka. At dahil doon, mas lalo kang gaganda. Hindi lang ngayon, kundi sa pangmatagalan ka inspired. At pangpitong values na pwede mong gawin upang magmukha kang diwata sa lalaking mahal mo is, alamin mo kung ano talagang gusto mo, yung pangpito inspired. Isa sa pinakamahalaga yan, alamin niyo kung anong gusto niyo talaga sa buhay. Eh, bakit naman ganyan ka-inspired? Nakakaganda ba yan? Gaganda ba kami sa mga mata ng partner namin pag ganyan? Oo naman. Kasi, ayaw na mga kalakihan yung babae na magulo. Hindi alam ang gusto. At dahil doon, mababad trip lang sa'yo lalaki. Pag na-bad trip sa'yo, tingin mo, magagandahan sa'yo yan. Pero pag yung babae na alam talaga ang gusto niya, ibig sabihin lang nun, yun yung babae na may value dahil seryoso sa buhay, matured, at yung babae na yun is, sabihin natin hindi palaasa dahil may goal eh. Alam yung gusto niya. Diba? At may diskarte at matyaga sa buhay. Hindi yung babae na masyadong depende lang sa lalaki na wala nang ginawa kundi umasa ng umasa sa lalaki, umasa ng umasa sa hingi, sa bigay, at sa padala. Dapat may sarili kang diskarte. Tulungan mo ang mister mo, tulungan mo ang asawa mo, tulungan mo ang boyfriend mo, magtulungan kayo ng partner mo. Alamin mo kung yung mga bagay na gusto mo upang masuportahan ka niya doon, at upang magawa mo rin iyon, at upang aware siya rin doon, at upang talaga naman ka-inspired.
Mapag-usapan niyo ang mga bagay na yan. Tulad ng mga bagay na gusto niya na pinag-uusapan ninyo. Sabihin mo rin kung anong gusto mo sa umpisa pa lang. Sigurado ako mas lalo kang gaganda sa mga mata niya. Dahil isa sa pinakagusto ng mga kalakihan yung babaeng totoo at merong pangarap sa buhay. Babaeng may goals at babaeng alam niya kung anong gusto niya. Ka-inspire. At ang pangulong sikreto mga ka-inspired upang magmukha kang diwata sa mga mata ng lalaking mahal mo is palagi kang maging humble na tao. Maging mapagpakumbaba, maging humble. Hindi yung nagmamataas ka na akala mo kung sino ka. Oo, sabihin natin yung iba sa inyo, alam ko may mga nanonood sa inyo, mayayaman eh. Oo, may mga subscribers ako dyan, alam ko mayayaman. May mga subscribers ako dyan, alam ko mga sikat. May mga subscribers ako dyan, alam ko na matataas ang status. May sinabi sa buhay. Magaganda, mga sexy. Pero dahilan na ba yun upang magmataas ka? Walang permanente sa mundo. Paano kung paparusahan ka ng Diyos at ibagsak ka niya? Talaga naman, paano na? Nasaan ang pagmamataas mo? Kung meron kang kayang gawin na hindi kayang gawin ng iba, pero meron din kayang gawin ng iba na hindi mo kayang gawin. Meron ka na wala sa iba, pero meron sila na wala ka. Palagi ka maging mapagpakumbaba, sapagkat ang Diyos ay talaga namang umiibig sa mga taong mapagpakumbaba. At mas lalo ka pa niyang bibiyayaan. At kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, mas lalo ka niyang mamahalin, iibigin at papahalagahan, magiging malambing sa'yo, gaganda ka lalo sa mga mata niya. Totoo yan. Diyan, nakukuha lalo ng babae ang puso ng lalaki sa pagiging mapagpakumbaba ng babae. At kapag ka ang babae mapagpakumbaba, ibig sabihin lang niyan masunurin siya. Marunong makinig sa lalaki, may respeto, marunong gumalang. Ang mga babaeng mapagmataas, kadalasan dyan yun yung mga babaeng mga bastos sa lalaki. Walang galang, matigas ang ulo, hindi nakikinig, at feeling niya siya ang boss sa relasyon. Huwag kang maging ganyan. Magpaka-feminine ka upang maramdaman ng lalaki na masculine siya. At talaga naman ka-inspired, magiging maayos ang matrix o ang talaga namang karapat-dapat na relasyon ninyo. Maging masaya kayo at ang lalaki ay mas lalong magandaan sa'yo sapagkat liligaya siya sa tuwing nakikita ka niya, ka-inspire. So mas po maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nag-subscribe ay pasubscribe mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang mag-update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, pakichat lang po ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat, mahal ko po kayo. At muli, be inspired!